hindi nila maka, hindi pa makakakuha na makapabili sila para may pambili ng ulam ate may asawa po kayo ano pong trabaho nag-uuling nag-uuling na po ang asawa niya wala po dito kaya siya rin naghahanap ng pang extra para po may pambili ng bigas makaraos po pang araw-araw nila sige po ti maraming salamat po Mama. sun at dawn's first light Team JJ Cool lives here reaching new heights supporting vlogs that shine and glow bright helping charities bringing hopes to light. Mm gigi kulit kandil jing jing ito na po Papa. yung ayuda na binigay niyo po para kay Clarence mitin ito na po yung bigas niya po 10 kilos ito po yung pagkain ng anak niya na ito po yung sabon shampoo tsaka conditioner ito po yung yakult nandito na po yung sanak niya hawak-hawak na po ha Thank you. Malsi. Thank you. Ma. Thank you daw. Tsaka ito po yung resibo sa grocery. Okay. Ito po yung sa groceries Ito rin po yung sa bigas. Yes. Ito po yung sobra sa pera niya. Ito po ibigay ko po yung sobra sa pera ni Ate Clarence. Oh, sige na, sige na. we rise with the sun at dawn's first light. Team JJ Colet here, reaching new heights. Supporting vlogs that shine and glow bright. Helping charities, bringing hope's delight new vloggers and